Ikaw ba ay nahihirapan kung anong halaman ang iyong ipupwesto sa tabi ng pintuan sa year twenty twenty-six? Dahil ang videong ito ay naglalaman ng listahan ng mga lucky plants upang tulungan ka makapagdesisyon kung anong halaman ang dapat mong ilagay sa front door sa year twenty twenty-six dahil ayon sa feng shui, ang ating pintuan ay isa sa main portals kung saan pumapasok ang swerte at good energy. Kaya naman, maging maingat sa pagpili at mas mainam na ang mga lucky plants na ating tatalakayin sa videong ito ang iyong ilalagay sa iyong front door ng tahanan upang humatak ito ng swerte sa pera at yaman at upang gumanda ang ating kapalaran sa negosyo at career sa buhay sa year twenty twenty-six. Kaya bago ang lahat ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para palagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Number ten. Z Z Plant. Kilala ang halamang ito sa pangalang Welcome Plant. Kaya naman kung ilalagay mo ito sa iyong front door o tabi ng main door, ay talagang iwe-welcome nito ang swerte sa pera papasok sa tahanan. Sikat ang halamang Z Z Plant o Zamioculcas zamiifolia sa mga business owners dahil sa pinaniniwalaan nila na ito ay sumisimbolo sa money magnet at abundance. Kaya naman, tradisyon na ng karamihan sa China at Pilipinas na ilagay ito sa pintuan bago sumapit ang bagong taon sapagkat ito ay pinaniniwalaan nilang nagpapaganda ng takbo ng kapalaran sa pera, negosyo at career kung maglalagay ng Z Z plant sa front door. Upang mas palakasin ang swerteng taglay nito ay nilalagyan din nila ito ng mga pulang ribbon sapagkat ang red color ay sumisimbolo sa tremendous luck sa kultura ng mga Chino. Best indoor at outdoor plant ang Z Z plant dahil hindi ito mahirap alagaan at nabubuhay ito kahit hindi gaanong diligan. Kaya naman kung mayroon kang Z Z plant ay ilagay mo na ito sa iyong pintuan bago sumapit ang panibagong taon upang maswertehin sa bagong taon na papasok. Number nine. Aglonema. Swerte na ipwesto para sa front door ang halamang aglonema sa year twenty twenty-six at kilala rin ito sa pangalang Chinese Evergreen. Ang aglonema ay mahigit isandaan taon nang pinaniniwalaan bilang isang lucky plant. Swerte rin ito sa usaping pera kung ilalagay ito sa front door ng tahanan at pinaniniwalaang maghahatid ito ng magandang pasok ng pera at kaginhawaan sa buhay. Ipinapayo na ang dapat ilagay sa pintuan o entrada ng pintuan ay yung may red pigment sa mga dahon nito sapagkat ito ay sumisimbolo sa bringer fortune na akma sa year twenty twenty-six o Year of the Fire Horse. Kung wala naman kayong red aglonema, ay maaari pa rin namang ilagay sa front door ang kahit na anong varieties ng aglonema.
dahil ang lahat ng aglonema ay swerte at sumisimbolo sa prosperity at good fortune. Number eight, Iron Tree Plant o Dracaena Fragrans. Ang iron tree plant ay swerte sa mga business at usaping tahanan at talagang mabisang pangontra ito ng malas mula sa labas ng inyong bahay kung ipupwesto mo ito sa tabi ng inyong pintuan sa labas ng tahanan dahil sa feng shui ay mayroong tinatawag na poison arrow o shaki. Ang shaki ay ang mga unfavorable energy na nagdudulot ng grabeng kamalasan sa loob ng bahay at ito ay nakukuha kadalasan sa mga poison arrow o yung tinatawag na tumbok sa Tagalog. At ito ay mula sa mga man-made structures tulad ng sharp edges ng bubong, edges ng building o pader na nakaturo sa inyong tahanan o pinto at nagdudulot ito ng kamalasan at maaari rin itong nasa loob ng ating bahay. Kaya pinapayuhan na maglagay ng iron tree plant sa harap ng inyong pintuan at maging sa loob ng bahay upang harangin ang mga malas na gustong pumasok sa inyong bahay. Isang auspicious plant ang iron tree plant dahil sobrang positibo at swerte ang sinisimbolo nito at dahil dyan ay mabisa itong pangontra sa malas at poison arrow at non-toxic o hindi nakalalason ang iron tree plant kaya safe itong alagaan. Number seven. Pothos plant. Sobrang inam na gawing outdoor plant ang pothos at recommended na gawing hanging plant sa harap ng bahay at mas suggested itong ilagay sa tabi ng pintuan sa year twenty twenty-six. Low maintenance at madaling mabuhay ang pothos plants. Isa ito sa perfect choice para sa pampaswerte na ilagay sa pintuan ayon sa mga feng shui expert sapagkat itinuturing din na money plant ang pothos plant at tinatawag din itong lucky plant ng karamihan. Sumisimbolo ang halamang pothos sa malakas na paghatak sa good energy papasok sa tahanan at nag-iimbita ito ng positive energy upang maiwasan ang gulo ng pag-iisip ng mga tao sa loob ng bahay at nagpapaganda din daw ito ng takbo ng kapalaran ng mga taong naninirahan sa loob ng bahay na maaari magresulta sa pagtaas ng swerte mo sa pera. Ayon pa sa mga paniniwala na kapag inilagay ang pothos plant sa harap ng pintuan o sa entranceway ng labas ng tahanan, hinaharang di umano nito ang mga negative energies at evil presence upang maiwasan ang gulo sa pamilya. Sa pag-aalaga naman sa pothos plant ay nangangailangan lamang ito ng madalas na dilig at maliliwanag na pwesto kaya perfect ito bilang outdoor plant at pang-akit ng swerte sa pera sa year twenty twenty-six. Number six. Wishing plant.
Kung ikaw naman ay may mga kahilingan, ay perfect ang halamang wishing plant para sa front door sa year twenty twenty-six dahil sa likas itong swerte at tumutupad ng mga wish ayon sa napakaraming kultura at pamahiin. Ayon sa mga pamahiin na maraming misteryong swerteng dulot ang halamang wishing plant, isa itong protector plant laban sa mga bad spirits ayon sa feng shui, kaya suggested na ilagay ito sa front door. Ang kulay red-violet na taglay ng wishing plant ay kabilang sa maswerteng kulay sa year twenty twenty-six na pinaniniwalaang magpapasok sa ating mga pintuan ng swerte para sa pamilya, swerte sa career at swerte sa pera para sa buong taon. Kung maglalagay ng halamang wishing plant o tea plant sa front door, ligtas itong alagaan dahil isang non-toxic plant ang halamang wishing plant. Number five. Croton. Perfect ang croton sa year twenty twenty-six dahil may kulay ito na kahalintulad ng element of fire horse at ito ay klase ng halamang ornamental na kilala sa mga makukulay na dahon at ito ay tinaguri ang kaleidoscope plant dahil sa magkakahalong kulay sa mga dahon nito. Mainam at swerte ito na ipwesto sa harapan ng pintuan sa year twenty twenty-six dahil sa nakapagbibigay ito ng magandang color accent sa harapan ng tahanan, lalo na sa tabi ng pintuan. Swerte ang croton kung ilalagay ito sa front door sa year twenty twenty-six dahil ayon sa Vastu, nakapagpapalakas ang halamang ito ng positive chi o enerhiya na magdudulot ng swerte sa prosperidad, yaman at maging harmonya sa pamilya. Recommended ito sa year twenty twenty-six na ilagay sa front door ayon sa feng shui. Nakapagtataboy din di umano ito ng mga masasamang espiritu. Number four. Areca Palm. Perfect ang Areca Palm o palmera na ilagay sa tabi ng pintuan para sa year twenty twenty-six sapagkat ito ay isang classic na paboritong alagaan ng mga homeowners. Swerte rin ito sa mga business kung maglalagay sa mga pintuan at maging tindahan. Maaari rin itong ilagay sa loob ng ating bahay dahil pinaniniwalaang nakapagdudulot ito ng kasaganahan, ngunit ayon sa mga feng shui experts ay mas recommended na ilagay ito sa entrance door o sa front door ng ating tahanan para sa mas malakas na hatak ng swerte at nagtataboy din ito ng malas sapagkat ang mga dahon nito ay sumisimbolo sa palaspas at pinaniniwalaang kapag inilagay ang Areca Palm sa harapan ng pintuan at kapag ang mga dahon nito ay sumaling o dumikit sa iyo papasok ng pintuan ay nangangahulugang pinapagpag ng mga dahon ng Areca Palm ang mga evil presence at malas na dumikit sa iyo galing sa labas ng bahay. Madali lamang mabuhay ang Areca palm at mabagal lamang itong lumaki at aabutin ng sampung taon bago ito maging fully mature. Kaya naman, ito ang dahilan kung bakit sobrang daming nag-aalaga ng Areca palm dahil sa dami ng swerte nitong maaaring ibigay. Number three. Fern plant. Karaniwang inilalagay ang fern plants sa loob ng bahay dahil sa sobrang nakapagbibigay ito ng aesthetic looks dahil sa mga structure ng mga dahon nito. Bukod pa dyan, ay nakakalinis din ito ng hangin o mga air contaminants sa loob ng bahay. Hindi demanding ang fern plant sa sikat ng araw dahil kaya nitong mabuhay kahit sa medyo madilim na lugar at carefree ang pag-aalaga ng fern. Kaya naman, walang duda na talagang nakapagbibigay ito ng aesthetic vibes. Dahil dyan ay isa ito sa best indoor plants. Ngunit kung ilalagay ito sa labas ng bahay ay ma-activate pa ang iba nitong swerteng taglay sapagkat ayon sa feng shui, kung ilalagay sa harapan ng bahay o sa inyong pintuan sa labas ng bahay ang fern plant ay grabeng swerte di umano ang kaya nitong idulot sapagkat pinaniniwalaan na hinahatak nito papasok sa loob ng bahay ang good luck, fortune at prosperity. At kung ang inyong pamilya ay mayroong madalas na hindi pagkakaintindihan at madalas na pag-aaway, makakatulong ang fern plant dahil sinisimbolo nito ang understanding at sincerity upang pigilan ang evil presence na nagsasanhi ng mga gulo sa loob ng tahanan. Pinaniniwalaan din na kapag mayroong tanim na fern sa harap ng bahay o naglagay ng fern sa pintuan ay maaaring pamahayan ito ng mga good elemental entities o mga fairies at ito ay nagdudulot di umano ng swerte. Number two. Ficus elastica. Ayon sa feng shui, ang rubber plant ay umaakit ng kayamanan, kasaganaan at swerte lalo na kung ilalagay ito sa front door sa year twenty twenty-six. Ang Ficus elastica ay may mga paoblong na dahon na itinuturing na simbolo ng pera at kasaganaan. Alinsunod sa feng shui, kapag inilagay ito sa tabi ng pintuan sa labas ng tahanan, ay pinaniniwalaan na nagpapaunlad at nagpapaganda ito ng takbo ng kapalaran at pagtaas ng swerte. Ang Ficus elastica ay kabilang sa eight lucky strongest houseplants, kaya inirerekomenda ng mga feng shui expert na mayroong rubber tree plant sa tahanan maging sa front door sa year twenty twenty-six. Number one is snake plant.
Pinakaswerteng halaman ang snake plant para sa front door sa year twenty twenty-six at ipinapayo na ilagay ito sa harapan ng pintuan ng tahanan bago sumapit ang year twenty twenty-six. Ang paglalagay ng snake plant sa entrada ng pintuan ay maaari magdulot ng healthy life laban sa evil presence at pinaniniwalaang swerte para sa masaganang pasok ng wealth, prosperity at good luck. Ang mga patayong pagtubo ng dahon nito ay sumasagisag sa positive energy sa buong kapaligiran ng tahanan at ang mga malaespadang dahon nito ay pumuputol ng presensya ng mga negatibong enerhiya upang layuan ng malas ang mga nakatira sa loob ng bahay. Kaya ang pagkakaroon ng snake plant sa front door sa year twenty twenty-six ay hahatakin di umano nito papasok ang swerte para sa buong taon dahil sa mga simbolismo nitong positibo. Ang mga halamang nabanggit ay ilan lamang sa mga swerteng halaman na dapat ilagay sa harapan ng ating pintuan dahil ang mga halaman ay nangangailangan din ng tamang pwesto upang ma-activate ang mga pinaniniwalaang swerteng taglay nito. At ito ay ayon sa mga feng shui expert. Lagi nating pinapaalala na ang mga gawain o paniniwalang ito ay hindi ipinipilit paniwalaan. Maaari pa rin nating sundin kung ano ang gusto nating halaman na ilagay bilang dekorasyon sa ating pintuan dahil hindi lahat ng tao ay may ganitong tanim o uri ng halaman. Marami pa ring halaman ang maaaring ilagay sa ating entrada ng bahay at pintuan at ang mga ito ay gabay lamang. At kung mayroon tayong pananalig at matibay na pananampalataya sa ating Diyos ay matutupad ang ating hiling at gustong makamit sa pamamagitan ng pananalig, dasal at pagkilos. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.